Hello mga kabusing. Maghahunt tayo ng gagamba ngayon. Nandito na tayo sa ano, sa Luluay, sa Sitio Yati. Yati mga kabusing, oh. Dito. Bibili pa tayo ng tinapay mga kabusing. Dito. Ayun. Hahanap tayo ng gagamba mamaya. Sana makarami tayo. Okay mga kabusing. Samahan nyo kami sa paghanap ng gagamba. Uh, ano tayo mga kabusing, nakamotoran tayo para madali tayo maabot. Yun, si Missus bumili pa ng tinapay mga kabusing. Okay. Maraming salamat sa panonood.
Hello mga kabusing. May nakita tayo sa tala. Nasa taas. Yun oh. Tala siya mga kabusing. Yan. Gandang tala. Dito lang siya nakatira mga kabusing oh. May isa pa dito mga kabusing. Ayan. Pero maliliit pa, hindi lang muna natin kunin. Palakihin muna natin mga kabusing sila dito. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Tingnan natin kung malaki na ba. Ayun. Yun ang gagamba mga kabusing oh. Yun. Ayun. Anong klase kaya to? Unsa niting puwa ni man, puwa man niting. Yun, gandang gagamba mga kabusing, dito lang nakatira oh. Sa may an-an. Ayun. Medyo butyog siya mga kabusing pero okay na to. Ang haba pa ng mga galamay niya oh mga kabusing. Ayun. Kulay orange siya. Orange siya mga kabusing oh. Okay, kunin natin. Hello mga kabusing. May nakita na naman tayo dito. Tingnan natin kung malaki na ba. Ayun. Black Panther siya mga kabusing. Black Panther dito lang nakatira mga kabusing sa Hagonoy. Ayun oh. Gandang Black Panther.
Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito, nasa ilalim. Sa ilalim siya mga kabusing. Oh, oh nadiriting. Ayan. Ha? Nasa diha? Ayun. Yun mga kabusing, yung gagamba, oh, may kinakain pa. Laki siya mga kabusing. Ayan, dito lang siya nakatira mga kabusing, oh. Sa may langgi-langgi. Nara dire. Ayun. Kunin lang natin mga kabusing. Nasa likod tayo. Natin oh. Dako, dako ra bating. Na. Okay, kunin natin. Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw na naman dito. Ha? Nasa ilalim na naman. Ayun, nasa ilalim.
Tayo. Down kayo.
Ayun. Tingnan natin. Dito tayo dadaan. Tabi, tabi. Tabi, tabi po. Tabi, tabi po. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Oh. Ayun. Ang laki niya mga kabusing. Ayun.
Lagi tao ba? Wa.
Ah, nadulog sir to. Ang laki niya mga kabusing. Oh. Okay, kunin natin. Nasa ilalim pa rin.